Ewan ko kung nakalock. Sinara mo pala eh.
Excuse nga ba, Tita Lea?
Grabing basura.
Kaya nga eh, oh, yun oh, malapit na talaga tayo nakabutin, Tita Lea.
Huwag naman. Bilisan. Hmm?
Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue, be? Walang ano? Walang umano mga barangay?
Wala pa eh, sa mga tao yun. Kanina pa nag Kanina pa nag-mention yung mga tao dito sa
Kahit mga bang, kahit bangka ba, para makalabas man lang yung mga nandito pa.
Yun nga ang hinanap ko sa Papa kasi na yun eh.
Nasaan papa mo?
Nandun sa taas yun.
Ay, ginoo ko.
Paano makakaligpit ng gamit dito? Eh, kung abutin din yung taas. Wala rin kwenta pala, nagligpit galing sa baba, inakyat yung mga gamit dito sa taas, tapos aabutin din. Si Papa. Papa, wag kang magbabad dyan! Hanggang ngayon walang rescue. Ano ba yan? Paano kami makakalabas dito? Excuse nga po, te.
Ah, sige, sige.
Tingnan ko na yung baba.
Ay! Ay!
Oh, ang lapit na. Abutin na yung taas natin, Tita Lea. Ito na na yung ano natin, apakan natin.
Ah, tingnan mo muna!
Wala na, lubog na lubog na.
Muna yung pintuan, isanon mo yung lock!
Hmm.
Ay! Yung lock! Nakalock pa, hindi namin nalock! Tingnan mo!
Mahal! Hindi na ba maano, makakadaan doon? Hindi, parang makapunta tayo sa may court eh. Para makalabas tayo dito.
Hindi nga! Nagmamadali kami kanina!
Wala na, lapit na talaga tayo abutin. Ha? Malapit na, isang hakbang na lang ha, abutin na kami. Eh, paano nga makakadaan? Eh, ito, dyan na lang kami dadaan. Nakakatakot tumawid, oh. Rescue, ano ba yan?